Alam, ma-dial natin yun. Ito pa. Alien si Basayamat. Yung saan ba to? Tawag. Para matawagan natin lahat. Oh, dyan lang ko kayo. Tapos na ba yung video? Okay na? Alright, sige. Hello?
Hello, Kuya Wil.
Wrong number. <laughs>
Ay, po.
Hello? Ano pangalan mo?
Po. Dati po.
Jackie, di ka saan ka?
Taga ano po, Mandaue Cebu po.
Aba, di ka Mandaue Cebu! <coughs> Magandang gabi. Ano ginagawa mo? <coughs> Ano ginagawa mo ngayon?
Hindi po, nakatutok po sa live ko po.
Ah, nakatutok ka sa live ko. Sige, nanonood ka ba?
Opo.
Ano, nanonood ka ba ngayon?
Opo, opo.
Ah, ano yung nasa likodan ko? Ano nakalagay sa T V?
Medyo, medyo, medyo nag-iikot po eh.
Ano? Eh, echo. Okay.
Like, opo.
Yung T V, meron nakalagay na pangalan, nakalagay. Ano nakalagay sa T V ko sa likod?
Tutok To Win po.
Tutok To Win ano? Tutok To Win.
Tutok To Win Live po.
Ganun lang kadali manalo. Tumutok ka lang. Meron ka sampung libo! sampung libo, meron ka. Dahil tama ang sagot mo. Tutok to win.
Salamat.
Okay. Okay. Ilan? May anak ka na ba?
Okay. Salamat po.
O, meron ka anak?
Po? Hindi po.
Meron ka na?
Medyo ano, medyo delay.
Sino ang delay? Girlfriend mo?
Hindi, hindi po.
Ano, ano, ano trabaho mo?
Yung video po. Security guard po.
Okay. Ah, ngayon, wala kang trabaho ngayon.
Wala na po. Nandito pa rin sa Spain po kami. Di pa kami naka, nakauwi sa probinsya po.
Ah, gano'n. Nasa ka ba ngayon?
Nandito po sa trabaho po, sa Mandaue po.
Mandaue.
Eskwelahan po kasi. Oo.
Sige. Ano gusto mo sabihin sa mga kababayan natin?
Sa lahat po, sana po maging okay na po ang lahat at saka sana wag mo tayong lumabas para hindi naman dumami yung mga apektado ng virus po at uh, magdarasal po tayo palagi.
Okay, congratulations.
At salamat po sa Tutok To Win, Kuya Wil.
Okay, masaya ka ba? Meron kang ten thousand, ah, sampung libo!
Po yan, sobra na po yan. Salamat po, salamat.
Padala mo yung pamilya mo, yung ang magulang mo.
Opo, opo.
Okay, okay.
Sigurado po, sigurado po.
Ano gagawin mo sa sampung libo?
Bibili ko po ng ano, grocery po, saka papadala ko po yung pamilya ko kasi naghihirap na po doon eh.
Ano gusto mo sabihin sa kanila?
Eh sana po kung nanonood man yung pamilya ko ngayon. Kasi may kuya po na ako, naka, may, may wifi na po doon, doon po sir eh.
Oh, sige.
Sana po, sana po wag na po silang lumabas at saka sana po, sana po mabuti yung kalagayan nila doon.
Asa naman nanay mo?
Nandun po sa probinsya po, Kuya Will.
Batiin, batiin mo. Ay, marami nakakapanood sa atin. Kahit pa paano.
Opo.
Padinig man lang yung boses, batiin mo.
Ano po?
Batiin mo yung nanay mo.
Ah, uh, Nay, salamat. Uh, pin- nagpapadala po kasi, humihingi po kasi ako ng pera kasi naubusan sixty pesos na lang po na, na natira sa akin.
Hmm.
Uh, salamat, Nay, sana wala, hindi kayo maapektuhan dyan ng virus ngayon. Sana po, sana sa lahat ng nanonood, sana po ingatan niyo po na ang pamilya natin.
Wowowin.
Yun lang po na <laughs> kinakabahan po.
Okay lang. Eh, may asawa ka na ba?
Hindi ba po, single pa po.
O yan, padala mo yung ten thousand. Padala mo yung pamilya mo, ha? Congratulations sa'yo.
Opo.
Ikaw si Jackie, no?
Salamat po, Kuya Wil. Jackie po, sir.
Congratulations. Okay.
Opo, opo, Kuya Wil.
Salamat, salamat. Thank you.
Salamat.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!